Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo ang daan paakyat sa Pingpungshan at sa Wongleng. Ito ang daan papuntang Patsinleng or ang tinatawag nilang eight Immortals. So sa mga gusto po na full guide, meron po tayo sa ating YouTube channel.
So, paakyat na tayo ng Pingpungshan.
Ping Pong Shan. Ping Pong.
Okay. Pagkatapos ng hagdan ito, medyo patag. Nakakahinga lang, oh. <laughs> Ayan. Pingpungshan. Wilson Trail Marker. Ayan. <laughs> Ayan sila. Ang mabibilis maglakad. Ayan. So, paakyat to guys. Paakyat ang hagdan. So, ayan, makikita nyo na dito yung Cloudy Hill. Ayan. At yung nasa likod ay Tai Mo Shan. Cloudy Hill ay part pa rin ng Wilson Trail Stage nine and eight. Paakyat. Paakyat to paakyat. May mga hagdan naman siya guys. Yan o. Yan, may lubid. Lubid na bakal. At nakikita na namin ang Pingpungshan. Nakikita pa lang namin. Wala pa kami doon.
Stick lang naman ako pagka mahirap.
So yan, nakikita na dito ang Maonshan yun eh.
Ah!
Ang ganda dito. Oh. Yan sila. Oy!
Hingal.
Parang nandito na kami sa patag. Pagkatapos ng pagkatapos ng madaming hagdan. Konti. Wala nang puno dito. Clear na oh. Wala nang puno. Dito tayo sa paikot. Yan guys. Akyat na kami sa Pingpungshan. Patag na. Patag at walang puno. Pero mahangin naman kaya okay lang. Kulay puti yung ano dito, daan. White sand. No, wala na yung mga kasama namin. Nauna na. Ang bilis.
So, pa after nitong Ping Pong Shan guys, Wongling naman tayo. So, ito yung unang bundok na akyatin natin dito sa Patsinleng. So, next is Wongling. Pinakalas yung Patsinleng. Hi! Yan.
Lumiwanag ang buwan.
Wala nang ano, wala nang puno. Maliwanag na. Tapos na kami sa Pingpong. Sa Pingpong Shan.
Kanina yung may mga puno. Ngayon nasa labas na kami.
Sumikat ang araw kung kailan wala na kami sa puno ah. <laughs> Good luck.
Alas onse kasi yung kainitan ngayong araw.
Good luck sa aming mga balat. Malilim pa dito banda. May matataas pa yung damo. Nandito na tayo sa W one one six. Yung Wilson Trail. Distance post one one six. Huh. Sa mga gustong mag-hike dito sa Patsinleng guys, magdala kayo ng maraming tubig. Dahil long hike to. So sana matapos namin ng seven hours. <laughs> Wish ko lang. Kasi medyo sumikat na yung araw, medyo mainit. Kapag mainit kasi mas bumabagal yung lakad. At madaming pahinga. May tulay dito. Ayan, madadaanan nyo itong tulay. Ang ganda ng clouds. Ayan. At maliwanag na ang paligid.
Hirap pag matubig ka.
So, na, nasa patag na kami.
Naman nila. Oh, mabilis na.
At nawawala na din ang mga kasama namin. Hindi na sila sumasagot. Nasaan?
Pero kasi mabilis yun eh.
Saan na kaya? At wala nang silong.
Tapang ko ah, nakasiblis yan.
<laughs> Naka-sleeveless yan. Mamaya, sunog yarn. Oh.
Kahit malaking braso niyan.
Ah, sunog yarn mamaya. Grabe maglakad yung mga yun.
Kaya.
Wala. Nandun na sila. Sa... Grabe araw guys. Oh. Tirik ang araw. So, anong oras na? eleven. eleven, nandito na kami. Nakalagpas na kami ng Pingpong Shan, eleven o'clock.
Wala pa kami sa Patsinleng guys. China. China Tower. Shenzhen. Ganda ng view. Ano? The view.
Chunmun ata.
Yan guys. Pagdating dito, so nakasara naman to, kaya hindi kayo pwedeng pumasok. Tan Chuk Hang. Susundan lang natin tong Patsinleng. Ayan. Wilson Trail. So yan, diretso tayo dun. So makita nyo yung, makita nyo tong ano, sign.
Pero babalik kami mamaya dito kasi dito yung daan, yung tamang daan.
Tapos yung likod na yan, yan yung pinaka taas ng Wongleng. Akyatin namin. Tapos babalik ulit kami dito, diretso yan sa Wilson Trail. Okay. Siguro dito matatanaw natin yung may mga dalang kanin. <laughs>
Hirap na babaan.
Grabe yung daan nyo. Wala, babalik pa rin dyan. So ayan, dito na sa taas ng Wongleng. Madulas. <laughs> Madulas pa baba.
Hindi, hindi natin nakita yung signboard.
Viewing point. Pinakamataas ng ano to ng Wongleng.
Di ba may mga signboard yon?
Oo, yung parang viewing point.
Oo, tsaka yung ano.
Ah, ang hirap bumaba dito, promise. <laughs>
Lamig!
Sige, akyat pa more.
Dito sasakit ang tuhod natin.
Ang hirap umakyat pala dito. Na makikita nyo rito sa taas, ayan. Medyo malabo. So, buti na lang may mga ganito, oh, parang hagdan na rin. So, yeah. Yung paakyat mabilis. Pababa mahirap. Ingat sa pagbaba.
Kaya sumunod.
Huwag na kayong gumaya sa amin. <laughs> Mahirapan kayo bumaba. Let's go. Pero,
O, di ba, oh.
<laughs> okay lang yan. So, yan. Balik na tayo sa main path at lalakad na tayo. Susundan nyo pa rin.
Pag ganito lang sana, wala problema.
Susundan nyo pa rin ang Wilson Trail.
No? Oo. Hindi namin narating yun. <laughs> Ako, ha?
Yan. Ako din, gutom na.
Parang nag, nag-P C ka pinadala mo, no? Ayan ako dito sa street street natin.
Nakakasipon yung init.
Kanina.
Bakit kasi kanina nakakahingal talaga yun. Ayan, nagugutom na kami. Hinahanap namin yung kanin. Nauna yung kanin. Yung may dalang kanin na una. Nagugutom na kami guys. Nasaan na yung kanin? Nananawagan po kami sa may dala ng kanin na mabilis maglakad. Naiwan sa amin ang ulam. Nandito ang bulad. Ang kanin na una. Parang ang hirap kainin guys pag tuyo lang. Tapos walang kanin. Mas masarap siya pag may kanin. Nakakarami kami ng kain nito. Hindi sila nakikita. It means malayo na sila. Hindi kaya nasa Taimitok na yung mga to.
Mabuti sa sa kanila may mga dala silang rice.
Ah, sa kanya nga. Naki-Chester pa naman yung kanin ko.
Ikaw ba
Hindi nga siya ano, hindi sumagot. At ayan, may panibago na naman tayong nakita ang view. Ayan. Ang ganda ng view dito guys. Ayan, Tolo Harbor to. Ayan yung danger.
Ah, so kung nagdiretso tayo,
So ayan, after ng Wongleng, ayan, makikita nyo na yung view na yan.
Multimedia tayo din.
Ayan. Tolo Harbor, yan.
Bali ma, dito tayo oh, video, parang video call ba?
Maon siyan. Live action. Ang ganda, ganda ng bato oh.
Para may iba-iba.
mahilig lang talaga akong mag-picture.
Ang ganda.
Kasi dito sa akin yung
Wala.
Hindi nga ako nakapagdala ng litson eh. At may, may E S F.
Paprito ka.
Nasa, dito na tayo sa cliff.
Towel.
Hindi isang box lang.
Ahead.
Bawal siya.
Yung transparent. Mga forty sa
Nandito na kami sa medyo malilim ng konti.
forty ako eh. Kaya mga forty sa likod.
Medyo malilim ng konti. Yung mga forties na iwan. <laughs> Yung mga bata nandun na una. Tapos dala nila ang aming kanin. <laughs> Ulam na sa amin. Ang kanin! Andito yung tuyo!
Saan na kayo? Kanina pa kami sumisigaw ng kanin!
Ay, malilim dito. Masarap dito mag-picnic, guys. Malilim.
Ayan. Ay, sumasagot na, sumasagot na yung nagdadala.
Kumakalam na talaga yung tiyan ko. Naririnig niyo ba kami? Me, me, me. Yun, naririnig. May sumasagot na rin sa wakas.
Oh, ito pang ano mo, Kiki mo.
Oh, ito na sila.
Kala mo kayo lang may bulad ah.
Ah, patikim ng bulad mo ah.
Inabutan din namin ang kanin.
Mm.
O hindi ah, sinadya talaga namin tayong antayin.
Ayan.
Mm.
Tapos na kaming kumain. Busog-lusog. Ang hirap lumakad ng busog-lusog ngayon.
Oo. Kaya nga hindi ako nagpabusog masyado eh. Kasi nung nakaraan, ang busog-busog ko parang hindi ko, ang bigat.
Ang dami ko nakain kanin. Kasi yung ano, ang sarap ng tuyo, tapos yung suka, tapos may pritong itlog.
Ang bigat ng ano ko. Ah,
At,
mapapaano ko eh. Sabi siya, mapaparise ka sa tuyo eh.
ay, <laughs> andito yung kinain ko. Yung kanin, inabutan din namin yung kanin. <laughs> Nabusog kami sa kanin.
Nabusog siya sa kanin.
Hanggang dito na lang guys, hanggang sa muli ng ating paglalakbay dito sa mga kabundukan ng Hong Kong. Ang complete guide guys nito ay ilalagay ko sa description box below. Check nyo na lang sa mga gustong umakyat ng Patsinleng or visit my YouTube channel. Thank you guys!